See, magbablog ka ganito ko lang nagbibideo. <laughs>
Ang gagawin ko? Mainit yan eh. Papalitan niya na ba ngayon yun?
Oh, mamaya. Kukunin ko yung barko doon.
Alis ka na ba?
Mamaya.
Hindi, isara ko ng pinto.
Oo.
Alin, may gumawa.
Diyan lang. So guys, kukunin ko yung barko doon sa pang-design na aquarium kay AC. Bibigay ko muna sa kanya tong canister. Tapos, malaki siya yung filter ko. Grabe ang humid mga katropa. <clears throat> Dito kasi yun, papasok na ako sa akin na lang. Kasi lahat yung elevator ah.
Ah.
Hindi na
Sige. Ayun na. Sige, muna na kayo na. Kasi mainit. <laughs> Sorry na. Wala, na-stuck ako guys. Stuck ako sa elevator. Na-stuck ako sa elevator guys, na-stuck. Parang sira yata yung elevator guys, parang sira. Hi Tits! Good morning! Tits! Panyero? So, bisitahin ko muna yung isda dito kay Mr. Panyero kasi dito iniwan yung mga isda ko. So, titingnan ko nga kung masaya sila. Ay, putang angas, ang saya nila. Angas, puta. Ang angas ng mga isda ko dito kay Edmar. Sigla nila. Eh, puta, nagulat. Sigla nila dito. Sa akin, puta eh. Siguro, tes, yung tubig ko yung may diferensya, Tets.
Tingnan mo yung tubig ko, Tits. Hindi naman sila nag-aano, pero kahit ganyan kalabo. Hindi sila... Tingnan mo, hindi na maliit yung mga isda mo. Dati tumatalon, di ba?
Oo.
Tapos ganyan karami lang dapat pag pinalitan mo.
Puta.
Tingnan mo, oh. Hindi na sila tumatalon-talon.
Maliit na isda na lang bibiling ko, Tets. Mamaya punta ako Manggap.
Anong filter gagamitin mo?
Ha?
Anong filter?
Bibili na lang muna ako. Bigay mo na yan kay Edmar, tapos kunin ko na kay Edmar. Nag-oo naman yun eh.
Oo. Oo. Anong maliliit? Mga molly?
Oo. <laughs> Yung... <laughs>
Yung pang maramihan?
Oo.
Punuin mo yun, no? Tapos lagyan mo ng mga... Lagyan mo ng mga halaman, tits.
Magkano kayong halaman doon?
Ha? Ang labo, no?
Pag nahigop yan ng filter, Tets. Oh.
Oo.
Hindi ko pa nalinisan yung filter, Tets, ha?
Sige lang.
Ang ganda ng mga isda, oh.
Labo na, no? Di ba tatalon yung ano dyan, tits? Pag nahigop ng filter, tsaka pag nag, ano na yung tubig, tsaka siya lumilinaw.
So guys, mga katropa, dito ako kay paring Ising yan. Ito yung barkong kukunin ko. Yun.
Ano ba dito ito,
Ha? Ha?
Ito.
Buksan mo lang.
Wala nang tubig.
Wala, kinuha ko na yung tubig.
Ba't kaya namamatay yung sa'yo, no?
Sayang yung itim ko. Siguro sa quantity, sa tubig, Tets. Ah, sobrang lansa kasi ng tubig ko, Tets, eh.
Bakit kaya?
Dito pag kumuha ka, pigay mo to. Ito. Ito, Tets, oh. Yung lock niya.
Hmm.
Tapos,
Oras na pala, tis.
mamaya mo na nalinisan to. Pag uwi mo.
Ano yung gagamitin ko eh?
Ha?
Tinanggal ko yung filter ko eh.
Ah, tinanggal mo na?
Oo.
Hindi ko na kasi nalinisan kagabi. Nagkuhan ako.
Ay, mabilis lang to. Hindi naman to ganun ka ano. Ito, mahirap linisin yung sa akin. Mamaya ako nalilinisan pagdating ni Edmar.
Tatanggalin mo to, Tets.
Oo.
Di ba naglinis na natin to? Itong ano?
Pupunta ka Manggap, Tets.
Oo, pupunta ako mamaya. Hindi ako mapakali na naman eh.
I-vlog mo, Tets, ah.
Ha?
I-vlog mo. Pumunta ka ng Manggap, i-vlog mo.
Ipopost ko na sana yung aquarium ko.
Oo.
Bibinta ko. Ayaw ni Joyce.
Mm.
Gusto niya linisan ko na lang muna daw tapos bibili akong bagong isda. Ay, yun.
Nawala, Tets.
Hindi, mabalik yan. Nagpakuan lang yan.
Ang lakas na, no? Ibababa ko kaya yan?
Ah.
Ibaba ko. Ito.
Iikan mo.
Yan, ganyan ko.
Ayan, tikon. Sagad na. Oh, lagyan mo lang ng pan.
Lagyan ko lang ito ng
Tali.
mamaya. Hindi mo sila nainitan, Tets. Oh. Sa filter ko, pagka ano, ilang araw, maputi na yan. Ay, malinis na yan. Wait lang, Tets. Ah, patayin ko yung gripo. Ano, no?
Saya na nila, Tets.